Girls, narinig niyo yon? <laughs> Oo, Diana. Hindi nila maalis yung tingin nila sa atin. Si Gira, ayaw niya akong padaanin. Gusto daw niya akong kausapin. Oo, tsaka si Marcus.
Hello, girlfriends!
Girls, stop, stop. Anong girlfriends yung sinasabi niyo dyan? As far as I remember, hindi tayo friends. By the way, anong ginagawa niyo sa dressing room namin?
At bakit naman hindi tayo friends? Nakalimutan niyo na ba? Bati na tayo.
Magkasama na tayo sa isang team. Diana? Rat, sandali lang. Oo, bati na tayo. Pero hindi ko sinabi na friends na tayo. Hindi tayo magkasama sa isang team. Mga rebels kami. Mga rats kayo. Oo, mga rats kayo, hindi mga rebels. Gets nyo? Tsaka pwede, huwag niyong galawin yung mga gamit namin. Well, hindi na kami mga rats ngayon.
Huwag niyo na kaming tawaging rats.
Tsaka girls, di ba bati na tayo? Ibig sabihin, kasama na kami sa inyo.
Wala naman kaming bad intention sa inyo.
Ah, talaga? Wala kayong bad intentions? Well, girls, wala to the highest level yung tiwala namin sa inyo. Hindi kami naniniwala sa inyo. Girls, kahit nakipagbati kami sa inyo, hindi pa rin kami makikipag-friends. Basta wag lang kayong gumawa ng masama sa amin. Magiging mabait kami sa inyo. Naintindihan nyo?
Magiging mabait?
Diana, nakalimutan mo na ba yung mga pinagsamahan natin? Lagi nating sinusuportahan yung isa't isa.
Diana, best friends tayo dati. Mahirap bang ibalik yon, ha?
Best friends dati? Girls, makinig kayo. Hindi na tayo katulad nung dati. Rebels na ako ngayon at rats kayo. Hindi na natin mababalik yun. At huwag niyong balaking agawin yung lugar namin. Hindi kayo pwedeng maging rebels, okay? Girls, hindi namin gustong maging rebels.
Gusto lang namin maging open-minded kayo.
Well, hindi kami interesado. Kilalang kilala na namin kayo. Tsaka girls, please lang, huwag niyong pakialaman yung mga bago naming boyfriends. Wala naman silang kinalaman sa inyong dalawa.
Oo, Diana. Tsaka alam mo, sa totoo lang, jerk talaga yung smiley na yan.
Kung ako sa'yo, mag-iingat talaga ako. Kasi mukhang walang gagawing maganda yung smiley na yan.
Oo, nakakatakot siya.
Girls, narinig ko na yan. Please lang, huwag niyo nang sabihin yan. Okay na kaming dalawa ni Smiley ngayon. Perfect na perfect na yung relationship namin. At huwag kayong magsalita tungkol kay Timur. At huwag niyong babanggitin si Gira. Kitty, loser yung Timur mo.
Eh ano pa nga ba? Kapatid niya si Smiley.
Diana, si Marcus yung the best boyfriend para sa'yo. Kalimutan mo yung Smiley na yan.
Magsisisi ka, Diana, kapag pinakawalan mo siya.
Girls, sinabi ko na sa inyo, ayoko nang marinig ng kahit ano tungkol kay Marcus. Kahit sabihin yung gwapo siya at mas mabait kay Smiley, hindi ko pa rin siya ide-date, okay? At kahit nagkabati na tayo, hinding-hindi pa rin tayo magiging friends. Kaya lumabas na kayo sa dressing room namin.
Girls, ayoko na talaga. Ayoko na.
Mascot? Mascot, anong problema? Tsaka bakit hindi ka kumatok bago pumasok? Nakalimutan mo na ba na kahit friends ka namin, kailangan kumakatok ka?
Ano? Kumatok? Sabihan niyo muna yung mga basketball players na umayos sila.
Yes! Mascot, pwede tigilan mo na yan. Akala ko ba okay na kayo ng mga basketball players? Sandali lang, Mascot. Di ba ikaw yung mapilit dati na gusto mong makipagbalikan kami sa mga basketball players? Anong nangyari ngayon? Anong problema mo?
Wala naman. Pero dati nung kailangan nila yung tulong ko, mascot, mascot, tulungan mo ako. Pero ngayon, pinagtitripan nila ako, pinagtatawanan nila ako, napipikon na ako.
Okay, mascot, don't worry. Kakausapin ko sila.
Diana, sinabi na namin sa'yo, problema yung mga yan.
Diana, pag-isipan mo ulit si Marcus. Okay? Girls, alam ko kung anong gagawin ko. Bye, Rebels.
Bye, Rebels. See you around.
See you around. Okay, see you. Rats!
Leila, hindi nila tayo pinakinggan.
Don't worry, Yana. Nababasa ko yung isip ni Diana. Nag-a-attitude lang yan, pero kay Marcus pa rin siya.
Nabasa mo yung isip niya?
Oo, kung hindi mo ako nagigets, magtiwala ka na lang, okay?
Okay, tara na.
Oo, tara.
I'm very sad. Walang nag-attend.
Hello, Ryan. Nandito na kami.
Hi, Ryan. Manonood lang ako ah. Hindi ako sasayaw. Wow, Green! Dima, I'm very happy nandito kayo. Kev, pwede ka mag-join. Oo nga pare, tara na. Kayo na lang. Wala naman akong partner eh. Dito na lang ako. O tama na yan. Dance class ko to. Makinig kayo sa akin.
Ryan, excited na ako. Turuan mo na kami ng slow dance.
Green, ano? Slow dance? Well, cool naman ang slow dance eh. Pero para sa ang okasyon? Sa birthday, sa prom, ano ba yan? Para saan ba yung slow dance nyo?
Para sa wedding namin.
Ano, Green? Wedding? Ano sinasabi mo? <laughs>
Dima, hindi mo ba naiintindihan? Kapag marunong na tayo mag-slow dance, edi ready na tayo sa wedding natin.
Tama na yung daldal, tara na. Kev, hawakan mo yung helmet ko. Okay, magharapan kayo, tapos step forward. Ikakasal na best friend ko! Di malagay mo yung kamay mo sa bewang niya. Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Dima, dahan-dahan naman.
First lesson pa lang natin to, ano ka ba?
Kung ganyan ka sumayaw, aabutin ka ng 10 years bago mag-slow dance.
Mga 20 years. Stop, stop, Dima! Wala ka sa tempo, wala ka sa flow. Tabi, Dima, panoorin mo ako. Papakita ko sa'yo. Dima! Pare, ewan ko lang. Hindi ko kayang sumayaw ng ganyan. Okay, 1, 2, 3, balik. 1, 2, 3, Oo nga, Dima, tigas ng katawan mo.
Nakita mo, Dima? Gayahin mo si Ryan.
Ano, gagayahin ko si Ryan? Eh si Ryan na lang kaya pakasalan mo, ha?
Dima, hindi. I love you. Tara, sayaw tayo.
Hay nako, kailangan nyo talaga mag-practice. Kev, ba't nakaupo ka? Sayaw tayo. Sino ka partner ko? Wala naman akong girlfriend. Alam mo, Kev, hindi problema yan kung wala kang girlfriend. Ako magiging ka-partner mo. Oo, pare. Sumayaw kayo ni Ryan. Partner mo siya. Ah, pass muna. Sumakit bigla yung tuhod ko. Ano na? Pakita nyo nga tapang nyo. Mga basketball players. Hoy, Kulot, talagang ginagaya mo ko, no? Hoy, mga kumag, teritoryo namin to. Kaya manahimik kayo. Hindi kayo uubra sa amin. Girlfriend na namin yung mga rebels, kaya wala na kayong kailangan gawin dito sa school. Layas na. Hindi kita ginagaya. Baka ako ginagaya mo. Hoy, patapang ka ah. Linisin mo nga yung bola mo. Wala kang pakialam, bola ko to. Kung gusto namin pumunta dito, pupunta kami. Wala kayong magagawa. Di nyo kami mapipigilan. Alam mo, Smiley, tigilan mo na si Diana dahil babalik rin siya sa akin. Ano yon? Ano daw sabi ni Kulot? <laughs> Sabi niya, tigilan mo na daw si Diana. Nababalo na si Kulot talaga. O ano na, puro ka naman salita eh. Ah, talagang gusto mo masaktan ha? O sige, Smiley, sige.
Sige pare, nandito ako.
Ano? Ano gusto mo? Ah, talagang gusto mo masaktan ha? Napipikon na ako sa'yo.
Gagawin ko lahat para makuha si Diana.
Ano? Ano gusto mo?
Sa akin siya. Ang liit mo, lumalaban ka sa akin, ha?
Kala mo di kita lalabanan ha? Gusto mo hagis kita sa bintana?
Pare, ba't huminto ka? Easy ka lang, sigurado magsusumbong yung mga rats na yan kay Teacher Mike. Ang suswerte nyo, dumating yung mga rats.
Oo, Leila, nag-aaway sila dahil sa mga rebels.
Basketball players, alam niyo ba kung anong mangyayari kapag nalaman to ni Teacher Mike? Alam niyo naman na bawal makipag-away sa school.
Magkita tayo mamaya. Wala kang kwenta, Max. Max, easy ka lang, easy ka lang. Hindi na pwede to, guys. Hindi natin palalagpasin to. Oo, alam ko. Ano na? Anong balita sa mga rebels?
Tara, doon tayo.
Sasabihin namin sa inyo.
Pare, hindi na pwede to. Sumusobra na sila. Masyadong matapang to si Kulot. Ginagaya naman niya ako. Gaya-gaya. Smiley, sinasabi ko sa'yo ha, huwag natin palalagpasin to. Dapat makatikim sila para matuto. Alam niyo guys, ayoko ng problema eh. Pero talaga napipikon na rin ako sa kanila. Sige na, magsalita na kayo. Kumusta yung mga rebels? Nakausap niyo ba sila?
Yes, in process.
Isang araw pa, dalawang araw, makikita niyo na yung resulta.
Rats, ginawa na namin yung part namin. Gawin niyo yung part niyo. Binayaran na namin kayo. Masyadong matatapang tong mga basketball players na yan. O baka naman niloloko niyo lang kami.
Guys, relax.
Magiging okay lahat. Basta magtiwala lang kayo.
Makikita nyo, makikipag-break yung mga rebels na yan sa kanila.
Magtiwala lang kayo sa mga rats.
Siguraduhin nyo yan ha. Tara na guys. Alam nyo naman kung nasan kami, di ba? Balitaan nyo kami agad ha. Wag na wag nyo kami lolokohin. Ano pang tinatayo-tayo nyo dyan?
Nakakainis sila.
Leila, baka hindi makipag-break yung mga rebels sa mga basketball players. Baka bawiin nila yung pera.
Yana, hindi. Hindi mangyayari yon. Hindi nila babawiin yung pera.
Anong gagawin natin? Eh kitang-kita naman na in love sila sa mga basketball players. Wala silang pakialam sa mga yun.
Yana, gagawan natin ng paraan. Gusto ko magpa-eyelash extension, yung mahaba.
Ako gusto ko magpa-lip fillers. Alam mo naman, nun ko pa pangarap yun, di ba?
So, hindi tayo mag-give up.
Siyempre, mga rats tayo.
Correct. Basta, gawin mo lang yung sinasabi ko. Diana, feeling ko may binabalak yung mga rats na yan. Oo, Diana, wala akong tiwala sa kanila. Girls, wag na natin silang isipin. Total naman hindi natin sila mga friends.
Hi girls, kumusta kayo? Girls, tara na. Diretso lakad.
Diana!
Diana, hindi mo ba ako papansinin? Kitty, hindi mo ba ako kakausapin? Nat, ano na?
Marcus, makinig ka. Kami na ulit ni Smiley ngayon. Kaya please lang, wag mo na akong kulitin para hindi na kayo magkaproblemang dalawa. Igor, tapos na tayo. Gira, pwede ba? Wag mo akong tawagin na parang monster, Nat!
<laughs> O sige, hindi na. Tatawagin na kita. Nat! Diana, babe, mag-date na ulit tayo. Hindi bagay si Smiley sa'yo. Kalimutan mo na siya. Lagi nila kaming inaaway. Pero hindi namin sila pinapatulan. Oo, kasi nakakaawa sila. Kawawa sila pag pinatulan namin.
Marcus, hindi na magiging tayo ulit. Cool ka, gwapo, sigurado makakahanap ka ng mas magandang babae. Yung mamahalin ka talaga, yung deserve mo. Gira, mas mabuti pa, wag mo na lang ako kausapin. Okay boys, tapos na yung usapan natin. Aalis na kami. Well, sana hindi na tayo magkita ulit dito sa school. Okay? Girls, let's go.
Guys, bayaan nyo na yung mga basketball players kung ayaw nyo ng gulo. Hindi naman kami natatakot sa kanila eh. Wala kaming kinakatakutan, mascot. Hindi kami susuko. Diana, babalik ka rin sa akin. Babalik ka rin sa akin. Bye, Nat!
Gigi, tinitignan tayo ng mga boys.
Julie, hayaan mo nga silang tumingin. Girls, eto na yung orders niyo.
Thank you so much, Pizza.
Green, eto na yung mojito mo.
Ice, keep the change. Nauhaw ako after ng wedding dance. Grabe, nakakapagod.
Ano? Wedding dance?
Green, mag-isa ka yata. Napagod si Dima. Nag-training kasi kami para sa wedding dance namin. Oh my God, excited na talaga ako. Anong sinasabi niya?
Hindi ko alam. Green, anong wedding dance? Anong wedding? Nag-aaral ka pa. Maaga masyado para ikasal.
Ice, hindi mo naintindihan. Hindi marunong sumayaw si Dima. Sa by the time na natutunan niya yung wedding dance, eh di time na rin ng wedding namin. Ice, mag-take na rin kaya tayo ng dance class.
Pizza, hindi. Hindi ako sumasayaw.
Blandy, kailangan ba natin gawin yun?
Oo, kailangan natin pataasin yung reputasyon natin. Eh paano kung hindi sila pumayag? Trust me, papayag yung mga losers na yan.
Ano Patrick, uupo na lang ba tayo dito na parang tanga? Ewan ko pare, pag nalapitan ko si Gigi baka bigla akong sampalin eh. Ako rin pare, pag nakikita ko si Julie, naiiyak na lang ako.
Okay, Julie, ngayong araw, magmo-movies tayo. Tapos sa Sabado sa club.
Oo, magsuot tayo ng short dress.
Hello, losers! Yes, Frogs, ano yun? First row tickets para sa cheerleading match. Gusto nyo? Pupunta ba kayo? Invited kami sa cheerleading match?
Sandali, bakit Frogs? May mga boys ba doon, ha? Siyempre naman, marami.
Sa first row kayo, sigurado nandun yung mga guys. So ano, pag-cheer nyo ba kami?
Okay, sige.
Pag-cheer namin kayo, tapos makakakilala kami ng new guys.
Okay, see you sa match. Bye!
Wisit naman oh. Kilay, papunta yung mga frogs dito.
Blandy, wag na natin sila bigyan ng ticket.
Pabayaan mo, kailangan natin ng support.
Okay, pupunta kami. Sa first row, katabi yung mga girls namin.
<laughs> Hindi, blue tickets, last row. Hihintayin namin kayo pag cheer nyo kami.
Sigurado maraming magagandang babae doon sa match. Okay, see you.
Last row, di na lang ako pupunta no. Hindi, pupunta tayo. Tatabihan lang natin yung mga girlfriend natin. Pare, paano natin gagawin yun? Eh maghahanap daw sila ng bagong boyfriends dun eh. Di nila magagawa yun kasi katabi nila tayo. Di tayo papayag.
May apat pang tickets. Sinong i-invite natin? Si Teacher Mike? Si Romeo?
Hindi, yung mga new boys.
Okay, yung mga new boys.
Romeo, football player. Oh, Romeo. Yan ang sinasabi ko. Naka-helmet, may hawak kang bola. Romeo, maging football player ka lang, magiging okay ng lahat. Maniwala ka sa akin. Oo, Uncle Mike, magiging football player ako. Magaling na football player. Magiging cool ako. Ako to. Sa wakas, masaya si Uncle Mike nakita kang ganyan. Masayang masaya ako. Pangarap ko makapasok ka sa sports. Uncle Mike, magiging magaling akong football player. Magiging captain ball ako ng football team. Tapos si Diana, magugustuhan na niya ako. Wow, wow, wow. Ano? Si Diana na naman. Alisin mo yung helmet mo, magfe-fencing ka na lang. Ano, Uncle Mike? Hindi tayo nag-e-sports para magustuhan ng babae. Nag-e-sports tayo para maging champion. Hindi, Uncle Mike, ayoko mag-fencing. Magfo-football player ako. Romeo, makinig ka sa uncle mo. Magfe-fencing ka na lang.
Pare, nagbibiro lang naman si Green, di ba? Kev, hindi marunong magbiro yun. Alam mo ba sinabi niya sa akin? Anong susuot niya sa kasal? Sino yung mga guest na i-invite niya? Anong food menu namin sa kasal? Grabe naman pala si Green eh. Romeo, hubarin mo na yung helmet. Uncle, hindi. Football player ako. Hoy Romeo, ba't suot mo yung helmet ko? Teacher Mike, ba't hawak mo yung bola? Tinitraining mo ba si Romeo? Magfo-football pa rin ako. Tapos ako'y magiging captain ball nyo. Ah, medyo confused lang si Romeo. Ang gusto niya talaga, fencing. Akin na nga yan, Romeo, kung gusto mo talaga maging football player, kailangan maging kasing bilis mo ko. At kasing lakas ko. Mas mabilis ako sa'yo at mas malakas ako sa'yo. O kaya Romeo, malakas at mabilis. Bagay na bagay ka sa fencing. Magiging champion ka. <laughs> Huwag mo na ulit gagalawin yung gamit namin ha.
Huwag mo na ulit gagalawin yung gamit namin, ha.
Guys, hindi ako makapag-training na maayos. Naiisip ko yung mga kumag na yun. Gusto ko na silang banatan eh. Tara pare, go na go na ako. Anong gusto banatan? Talagang babanatan natin sila, no?
Hello, basketball players! Kumusta?
Oh, hi Diana. Hi Kitty. Sana naman tinigilan ka na ng Igor na yan. Girls, nasa si Mary? Bakit wala siya sa school, ha?
Hello, Smiley! Max, pumunta si Mary sa lola niya.
Oo, may nirereto yung lola niya.
<laughs>
Bleh, nakakatawa. Importante, hindi niya kasama si Slava.
Kumusta yung practice niyo?
Bad trip.
Bakit naman?
Pumunta yung mga ex nyo dito kanina, hinahamon kami.
Smiley, kinakausap mo pa sila?
Diana, bigla na lang silang dumating dito, naghahamon ng away.
Tapos?
Ang swerte nila, dumating yung mga rats, kundi bugbog sila. Kundi lang dumating yung mga rats, sigurado hindi na sila babalik sa school na to. Hinding hindi na. Oo nga pare, sinuwerte sila.
Okay boys, tapos na ba kayo? Magpapalit na kami ng damit, magte-training na kami. Okay Timur, see you.
Okay babe, bye.
Sandali lang, Smiley. Kapag nakita mo ulit si Marcus tsaka yung mga friends niya, huwag ka nang gumawa ng eksena, please. Pabayaan mo na sila.
Pero babe,
Smiley, hindi tayo dapat gumagawa ng gulo dito sa school.
hindi gumagawa ng gulo. Sila nag-uumpisa ng gulo dito, hinahamon nila kami. Tuturuan namin sila ng leksyon.
Boys, hindi pwede. Ayoko ng gulo dito, okay? Naintindihan nyo? Basketball players, dinidate na kayo ng mga rebels. Kaya wala na kayo dapat patunayan sa mga ex namin, okay?
Diana, kung ayaw mo nang kinakausap namin sila, ang gawin mo, kausapin mo sila na bawal na silang pumunta dito sa school.
Smiley, ang importante, ikaw tsaka ako. Huwag mo nang isipin niyang si Marcus. Wala naman siyang magagawa.
Okay na babe, gets ko na. Guys, tara na.
Girls, kailan ba matatapos tong away na to? Nakakasawa na. Diana, ganyan talaga yung mga boys. Nag-aaway sa babae. Pinag-aawayan yung mga rebels.
See you later, mascot. Huwag mo nga akong kausapin. Bakit? Kekembutan mo kami ng puwet mo, ha? Kekembot na. <laughs> Tara na nga girls, mag-practice na tayo.
Mascot, wag mo na silang pansinin. Binibiro ka lang nila. Parang hindi mo naman sila kilala. Girls, magpalit na nga tayo ng damit. Nauubos yung energy ko sa mga relationships na to. Hello, Rebels!
Hello, Rebels! Ah, may practice kayo?
1 minute lang.
Girls, ano ba yan? Ang daming storbo. Kailan ba tayo magta-training?
Hi, Yana, Leila, ano na naman gusto nyo? Hindi kayo kasama sa training namin. Kasi hindi tayo friends. Umalis na kayo dito.
Hindi, hindi. Kinukumusta lang namin kayo.
By the way, Diana, hindi ka pa ba makikipagbalikan kay Marcus? Mas cool kang tingnan kapag siya yung boyfriend mo. Oo, totoo yun.
Perfect couple kayo.
Di ba sinabi ko na hindi? Diana, sa tingin ko may pinaplano yung dalawang yan. Wala akong tiwala sa mga yan. Huwag na natin silang kausapin. Girls, relax. Wala naman silang magagawa. Okay, magpa-practice na kami.
Okay, Rebels. Aalis na kami. See you after practice.
Okay, bye. Okay, see you. Girls, magpalit na tayo.
By the way, Diana, nakita ko yung mga basketball players kanina sa hagdanan. Muntik na akong itulak ng smiley mo. Grabe ang bastos.
Hindi katulad ni Marcus, gentleman, laging ladies first. Okay, girls, aalis na kami.
Bye-bye.
Diana, sigurado talaga ako may pinaplano yung dalawang yan. Nahalata nyo? Oo nga, ayaw nila tayong tigilan. Girls, hayaan na lang natin silang magsalita. Tayo naman yung masusunod kung sinong gusto nating i-date, di ba? Relax lang. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye, everyone. I love you. Bye!